<clears throat> Shh, ano ba? Ito naman ang bago kong putahe para sa uric at sa rayuma. Pag may UTI, ito talaga ang gawing panglunas. No choice tayo kasi pag gamot lalong lumala ang bato. Ito na lang. No choice, pansit-pansitan. At saka ito ay unan daw ng unggoy. Subukan ko nga kung anong bisa.